Minsan pare, sa isang team na lagi kang lumalaro at minsan nananalo ka ng championship, San Miguel yata 29 championship na yan eh. Tagal na.
Championship, oo, laki na.
Dami, no? Eh, si Ginebra, di ko na nabilang, ang dami.
Dami.
Minsan yan, lalo na yung mga batch nila, ano, ito nila June Mar Fajardo, lalo na doon pumasok yung The Behemoth, eh, June Mar, The Kraken, na June Mar Fajardo, eh talagang miyat-miyat.
Mm.
Alam mo yung sinasabing ano yan, eh, no? Parang kumakain ka ng mani, finals o championship.
Hmm.
Di ba?
Oo.
June Mar Fajardo, di ba? So minsan, pare, pag nandiyan ka sa ganyang posisyon, tayo bilang player, no? Masarap manalo, okay, nagcha-champion ka, pero umaabot ka sa puntong lagi nandito ka na, finalist ka, champion ka, nag-runner up ka, champion, champion.
Oo,
Hanggang sa punto na minsan na parang, let's say for example, nakalaban mo tong Meralco. Okay, nung naglaban tong dalawa, or masyadong gutom na gutom mo tong Meralco, may mga laban na talagang dapat nanalo na noon niya, pero natalo, di ba?
Oo.
So yung hunger nila, nandun. Ito naman si San Miguel, GUSTO pa rin manalo niyan.
Nandun.
Bakit man hindi?
Mhm.
Eh, dagdagan niyan, pare. Dagdagan niyan.
Pera pa rin 'yan, eh.
Dagdag 0, 0, 0 yan, digits, di ba?
Oo na oo naman.
<laughs> Dagdag, dagdag, dagdag yan. Di ba? Pero, signature.
Pan-signature bag pare, signature bag, sayang.
Pero, siyempre, pero, iba yung gutom nito. Although gusto rin manalo ng San Miguel. Kaya lang, minsan alam ba yung bilang, ano, nandun na yung, sige, sila naman. Meron kayong may mentality eh. Okay, pangalawa, okay, sa sobra mo ng dami ng championship, eh parang, pag second place din naman, may bonus din naman. <laughs>
<laughs> Oo, sabagay.
Ay, di ba? Di ba?
Oo, totoo totoo 'yun.
Kalahati, eh, o kalahati ba?
Oh.
Malaki pa rin yun, di ba? Hindi mo alam, di ba?
Malaki pa rin 'yun, oo.
Kung, di ba? Oh, di ba?
Oo.
Eh, so ibig sabihin, nakuha nila, ano ba term doon? Natapat nila na yung San Miguel, eh nasa ganito. Tapos, ang ginawa ni Meralco is nilagpasan lang yung ibinibigay na intensity, aggressiveness na isang nagcha-champion.
Oo, oo.
So, champion na to, laging champion to eh. Alam mo, minsan pag champion ka, medyo kumpiyansa.
Hmm. Kumpiyansa.
Okay. Okay lang yung kumpiyansa.
Hmm.
Minsan, overconfident. Minsan, sinusukat mo lang yung team. O lapas sa atin, bigla pa lang, pak, magaling. Okay. Natapat na nandun eh. Alam mo,